Ako si Buhay Probinsya Motovlog, Tubong Surigao. Ngunit dahil sa hirap ng buhay ay nandito ako ngayon sa Luzon. Pinupuntahan ko ang mga lugar na sakop ng Calabarzon. Kadalasan, kung hindi mga bayan-bayan, ay ang mga magagandang pasyalan. At kung minsan ay nag-iiwan ako ng konting halaga sa kung saan-saan para sa kapwa ko motorista kung saan man ako pupunta.
Welcome back mga kaprobinsya. At papunta tayo ngayon ng uh, Tayak Hills. Kung nung nakaraan mga kaprobinsya ay uh, mini Tayak yung ating pinuntahan doon sa may San Pablo, Laguna. Uh, ngayon naman ay uh, pupunta tayo ngayon ng Tayak Hills mismo. Hindi na mini, Tayak Hills talaga. Ngayon lang tayo nag-video mga kaprobinsya para medyo makatipid-tipid tayo sa ating uh, battery dahil uh, dalawa lang yung battery na dala ko. At hindi na tayo nag-video dun sa pag-alis natin sa Calamba para makatipid tayo, you know, hindi tayo malobat kaagad. Wala sa plano to nga pagpunta, pagpunta natin dito mga kaprobinsya, you know. Uh, hindi sana ako pupunta dahil hapon na. Uh, bigla ang ride lang to mga kaprobinsya. Yan, dito na tayo, malapit na tayo dito sa likuan sa papunta sa Tayak. At sabi dyan, uh, seven point one kilometers na lang yung natitira para makarating ka doon, you know. Yan. Mukhang lagpas tayo mga kaprobinsya. Lagpas, lagpas. Lagpas, lagpas.
Take the next left onto Palma, then turn right at P. Guevara.
Lagpas tayo, lagpas. Dito tayo sa kabila. Ah, dito na pala tayo. Ayun, ganda ng simbahan dito mga kaprobinsya. Oh. Dito ba yung papunta ng Tayak, boss?
Head east to Rizal Road towards South, then turn right onto South.
Tayak, papuntang Tayak. Meron puntahan dyan. Ah, okay. Salamat. Yun.
In one hundred meters, continue straight.
Parang hindi dito yung uh, ano namin mga kaprobinsya, yung pinuntahan namin, ano. Parang
Continue straight.
parang iba yung uh, pinadaanan sa atin ni Gulo Gulo Maps. You know, parang may school yung natatandaan ko noon dati. At pangalawang beses ko nang pumunta dito ngayon mga kaprobinsya. Sa Tayak na to. Yan. Medyo madilim, sana hindi tayo abutan ng ulan.
In two hundred meters, turn right.
Ano to? Parang iskinita yung pinadaan sa atin. You know?
Nung dumaan kami dito, nung pumunta kami dito nung aking partner mga kaprobinsya, ay hindi ganito. Hindi ganito yung dinaanan namin, you know. Ito, kakaiba yung pinadaan sa atin ni Gulo-Gulo Maps. Masikip na kalsada. Shortcut siguro to. Sana lang wag umulan. Dahil madilim na yung ating uh, paligid, you know. Sigurado madilim na naman yung ating kuha dyan. At okay lang kung madilim mga kaprobinsya, basta importante malinaw, you know.
Next right.
Ah! May ginagawa. Parang shortcut lang to mga kaprobinsya doon sa papunta sa Tayak, you know. Sikip, eh, oh. Bawal magkasalubong dito sa daan na to. Yun, oh. Kita niyo ba yung bundok na yun mga kaprobinsya? Yun. Doon tayo pupunta. Ayun, oh.
In two hundred meters, turn right toward Tayak Road.
Ah, okay. Ano nga siya mga kaprobinsya? Shortcut. Hindi na tayo pinadaan doon. Dinaanan namin dati. Yan. Ganda ng palaya, no? Talagang probinsyang probinsya ang dating. Ah, problema dito mga kaprobinsya kung may kasalubong, you know? Yari, pag may kasalubong, back out. Talagang barado. Pagka may sumalubong, kahit tricycle man na lang ang sumalubong dyan, sigurado barado.
Next right toward Tayak Road, then turn left onto Tayak Road.
Kasi may nauna sa atin na sasakyan, ay, no? Yun, oh. Ganda rito mga kaprobinsya, oh. Bahay tapos gilid palaya na kaagad. <laughs> Yan ang maganda. Kung halimbawa, uh, lote mo yan o lupa mo yan, yung palaya na yan, yan, ganyan, oh. Hindi ka na mahirapan. Pagkagising mo, yun ang ganda, oh. Yan, ito yung gustong-gusto kong uh, setup ng bahay mga kaprobinsya. Yan, oh. Bahay tapos gilid lang, palayan. Yan na yung uh, magiging uh, bukid mo. Yan ang pinaka pangarap ko. Yan, eto, eto na. Shortcut nga yun mga kaprobinsya, eh, no? Shortcut.
At natatandaan ko noon mga kaprobinsya, nung pumunta kami dito ni Missus ay bagyo yun, itong daan na to. Hindi pa to ganito, medyo bako-bako pa to ng konti. Ang daming mga sanga ng kahoy dyan na nagsisipag uh, bagsakan. Tapos dun sa unahan may mga kawayanan, may mga nakawayanan nakaharang, pinaghahawi pa namin, you know. Sayang lang dahil uh, hindi pa lang uh, tayo nagba-vlog noon kaya wala tayong kuha. Ang ano nung ano time <laughs> na yun, talagang uh, pinilit namin ni Missus Uh, bago pa itong aking motor na si Pula. Yan o, si Pula. Bago pa to siya dati nung pumunta kami dito ng Tayak Hills, yung uh, ilalim niya sumayad pa dun sa pinakapuno na nakaharang sa kalsada. Kaya <laughs> nabasag pa nga yung ano noon, takip sa ilalim nitong uh, motor ko. Pero ngayon mga kaprobinsya, ang ganda na ng daan no. Yan o, wow. Ingat lang kayo dito mga kaprobinsya pag pupunta kayo dito, you know? Kasi yung kalsada, uh, dahil yun nga medyo malamig tong lugar na to. Eh no, kita nyo ba yan? Medyo basa-basa, hindi ko sure kung umulan ba kagabi. Pero kahit hindi umulan mga kaprobinsya, medyo ano talaga tong lugar na to, medyo malamig, ano. Wow, ganda ng mga bulaklak oh. Uy, dito yung dati yung paradahan nila. Pero ngayon, ano, TANAW, Rizal. Wow. Parking space.
Continue for eight hundred meters.
Rizal na pala yung nakakasakop dito mga kaprobinsya, ay no. I love Rizal. Andito tayo ngayon mga kaprobinsya sa ayan o, Tanaw. Ibig sabihin, tanaw mo yung pinakababa. Yun mga kaprobinsya.
Tingnan nyo ito mga kaprobinsya. Ayan o. Yan. Ah, mga ano yan, mga siguro mga nag-donate o mga gumawa dito, eh, no? Yan o. May mga pangalan yung mga step-step nila. Yun. Pati si ano dito, oh. Mayroon din palang uh, ano dito si ano, Mayor Erwin Junjun Binay. Yan, Makati City. Kapag-donate din pala dito mga kaprobinsya. Yan ah. Yun. Mga donation ng mga sino-sino mga ano dito, mga nakapag-donate yan, nakalagay yung mga pangalan nila dito. Ayun oh. Pati si Gigi Binay, meron din dito mga kaprobinsya, no? Tingnan natin sino pa yung mga nandito. Yan, ngayon ko lang ito napansin mga kaprobinsya kasi nung nakaraan hindi ko to nakita, eh, no? Yan oh. Siko, sa baka may presidente pa to dito na nakaano. Yan. Meron pa dito ang fraternity mga kaprobinsya, yan oh. Cobra Fraternity. Yan, meron dito itong Cobra Sorority. You know? Dito, nato, nabaklas na yung mga nandito, you know.
Uh, meron sila dito mga mga upo-upuan mga kaprobinsya. Yan. Yan, pwede kayong umupo muna dito. Yan. Tapos nandun lang yung view. Yan. Ito. Ito, may bisikleta dito mga kaprobinsya. Ayun, oh. Pwede kayo dito magbisikleta. Hindi kaya ito matutumba pagka inupuan mo. Okay. Ay, delikado baka. Parang ano to mga kaprobinsya, eh, no? Barko. Ay, no? Noah's Ark. Kita niyo ba yan? Tapos, dito, may puso. Yan, may puso dito, mga kaprobinsya. Dami mga ano dito. Tingnan niyo mga kaprobinsya. Yan, oh. Mga dami mga mga nag-donate dito para magkaroon ng ganito, eh, no? Hindi rin kasi basta-basta to gawin kasi mataas tong lugar na to mga kaprobinsya, eh, no? At pauwi na tayo. Madilim kasi maano na yung panahon, hapon na mga kaprobinsya, no? Kaya madilim na siya. Yun. At hanggang dito na lang mga kaprobinsya yung ating vlog sa uh, sa Tayak Hills, you know? At maraming maraming salamat mga kaprobinsya uh, kung umabot ka hanggang dito. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na mga kaprobinsya para lagi kang update kung saan man tayo pumunta, you know? Lalo na ngayong uh, bagong taon, you know? Yun.